Lomi, Pares, Tapsilog, Tosilog, Silog, yan. Ito yung mga pagkain dito mga lods sa ano. Pag pumupunta ka dito sa Kaybiang Tunnel, ayan mga pagkain. Nag-order tayo ng ano, tapsilog. Mga kumakain dito. Ayan. Oh. Ayan, dito lang yan sa ano, Kaybiang Tunnel. Dahil ano, hindi na tayo nag-almusal bago tayo umalis sa bahay. Ayan, dito na tayo kakain sa ano, dito sa Kaybiang Tunnel sa Tapsilugan.
Sa inyo yung dalawang rice.
Kaya sa akin, Tapsilog. Tapsilog ko yan. Tapsilog. Ano na tayo? Ganda ng ano, ganda ng tanawin dito. Habang nakain tayo, ayan. Ayan tanawin dito mga lods. Mga lods, kain tayo. Dito na tayo sa Kaybiang Tunnel. Kumain muna tayo mga lods bago tayo bumiyahe ulit. Kain tayo mga lods. Pag kayo ano mga lods, pag bumiyahe kayo, hindi pa kayo kumain. Dito sa Kaybiang Tunnel, may kainan dito. 120 yung tapsilog nila mga lods. 120. Kasabayan natin sila ng mga lods sa mga HPG dito, papunta dito sa Kaybiang Tunnel kanina. Kaya yung mga napunta sa Kaybiang Tunnel, kailangan nyo mag-helmet mga lods. Pero ngayon warning lang sila kasi yung iba wala mga helmet, hindi nila tinikitan. Pero nitong linggo, itong next na linggo mga lods, pag meron silang nakita na walang mga helmet, huhulihin na, titikitan na yung mga lods. Ngayon ano pa lang, pinapayagan pa sila. Warning pa lang ngayon, warning.
Ito na lang tanawin dito. Hello, hello. Shout out sa mga viewers natin dyan. Mga lods, hanggang dito na lang. Tapos na tayo kumain. Di pa tayo ng magandang mga video dito sa Kaybiang Tunnel. Bye-bye! Abangan ninyo ang vlog ko, mga lods.